Magandang umaga po mga idol. Dito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng bushing ng owner. Gawa tayo idol ng 12 bushing. At ito nga pala idol, ibaklas kami. 12 ang gagawin natin mga idol. Hasa muna tayo. Yan. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Sa aking mga solid followers at supporters. Yan. Kape muna mga idol. Habang naghihiwa ng guma mga idol. Ito naman idol ang ating hiwa tayo ng 12. Ito nga pala idol yung palitan natin. Sirang-sira. Yan siya. Mga idol at yung video ko nito idol paggawa. Dalawa lang para hindi mahaba yung ating video. Gawain ko lang muna ito lahat kasi 12 idol ang ating gagawin. Medyo makapal idol yung kanto. Hindi maabot mo ating talim. Yung nasintro idol sa kanto, napakapal. Kailangan idol dito may tiyaga. Saka siyempre idol, kailangan din yung ating talim. Kailangan alaga sa hasa mga idol. Sa dalawa, tatlo, apat. Bali walo na to idol paggawin. Isang hiwa pa. Ito idol ang bushing nito sa lubungan. Ang gagawin ko dyan idol, isang diretsuhan na lang. Sa isang mulye. Medyo makunat idol yung ating ulo ngayon. Nanginginig pa yung kamay natin mga idol. Mga idol. Ito mga idol, ganito ang kabit nito. Sa lubong. Ngayon ang gagawin ko idol, isang diretso na lang, tapos habaan natin. Ayan. Kung gusto nyo po idol mapanood ang ating hanggang sa pagkabit mga idol, tapusin nyo na lang po ang video mga idol para makita nyo yung ating finished product. Ito nga pala idol ang ating papalitan. Ayan.
Kabilaan yan mga idol hanggang yan siya. Lahat yan mga idol, 12. Hanggang dun. Pati likod. Yan, ito mga idol ang ating papalitan. Pero ito lang ang videohan natin mga idol para hindi mahaba ang ating video hanggang sa pagkabit mga idol. Ito nga pala idol, eh, putol-putulin natin. Putol tayo ng 12. Dalawang piraso. Yan sa nagtatanong po sa aking shop. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Ulo. PM na lang po mga idol ang kursunada sa aking gawa. At para ma-replyan kaagad kayo mga idol. Pagka sa video po kayo nag-comment mga idol, hindi kayo kaagad ma-replyan. Dahil po sa daming nagko-comment sa atin. Kaya kung kursunada nyo po mga idol ang gawa, PM na lang po kayo. Apat na piraso. Ito mga idol, walang katapusang hiwa mga idol. Ito idol, basta kahit jeep idol owner, basta lahat ng bushing pang ilalim, pang molye, 12, sama yung hanger. 12 bushing, basta lahatan. Pero pagka gayahin natin to idol sa lubungan, maging ano siya, 24 pieces. Ang gagawin ko lang dyan idol, kaya naging 12, diretsuhan na idol yung bushing ko. Ang gagawin. 1, 2, 3, 4, 8. Sakto mga idol. 12, tatlong ano yun, ayun na. Apat-apat bawat isang ano. Hiwa gulong. Nood lang kayo dyan mga idol at seryosohin na natin ito paghiwa. Buti na lang idol, may katulong na ako. Then, sinama ko yung pinsan ko mga idol sa Bicol. Umuwi ako para hindi na tayo mahirapan pagka maraming gagawin. Ano mga idol, at bilogin naman natin. Ano mga idol, gagawa muna tayo mga idol ng dalawa.
Bilogin lang muna natin ng konti mga idol at saka natin butasan. Mamaya na ang final ito idol pag nabutasan natin. Kaya ito idol, habaan natin para pag hinigpitan, mapipress pa. Antay lang. Pako mga idol. Pako pala. Bawasan muna natin ito idol ano. Iwaan natin. Dito ko nalagay yung ano, napaka may pako pala. Kalimutan ko. Ayan. So mga idol ang ating pangalawa. Buti hindi ko gaano nadiinan. Kung nadiinan ko idol, eh, bungi na naman yung aking panghiwa. Matalim yung ating panghiwa mga idol. Para lang tayo naglalaro. Pero pagka mapurol yan mga idol, ubos yung lakas natin maghapon. Halimbawa maghapon tayo hiwa eh. Saka na idol, bawat hiwa natin dyan. May diskarte din yan para paano malambot paghiwa. May diskarte din sa pagtulak ng talim. Sa paggawa ng talim. Pantay lang mga idol. Yan. Ito na mga idol, at butasan ko na to. Dalawa lang idol natin videoan. Hanggang pagkabit mga idol. Mga idol. Butasan natin mga idol. Yan, pangalawa. Lalo na ito mga idol, butas ito idol, mahirap din ito pagka hindi mo kabisado. Paliko-liko ang pagbutas mo, tsaka mahirap tanggalin yung ano, puncher pagka paliko-liko yung butas, pagdating sa gitna, hindi sentro. Ano mga idol, at lalagyan natin ito ng lock. Bilogin lang natin ng konti. Mga ganitong owner mga idol, palitan natin ito. Ilang taon ang may-ari nito bago masira.
Lagyan natin ng lock mga idol. Para hindi magbakal sa bakal. Mga idol, at ang lock na naman. Ito naman idol, dayain ko na naman ang bushing nito. Hindi na naman pantay idol ang ating bushing dito. Yan ang ating diskarteng konti mga idol. Baka magtaka kayo mga idol na hindi pantay yung aking paggawa ng bushing. Yan idol ay sinadya ko. Yan yung tawag ko idol, daya bushing. Lalong matagal masira mga idol. Pakita ko sa inyo idol, hindi pantay. Tanggalan ko lang ng kanto. Pinisin lang natin konti mga idol. Okay na yung mga idol, isa naman. So idol, kailangan pag naghiwa tayo ng ganito, kung may ano man, kailangan mag-iingat talaga mga idol. Kasi kunting kamali natin ito, hihiwa yung ating daliri. Kunti pa mga idol. Nasa ulan ng maganda yung ating talim para maganda ihiwa. Ganito mga idol, di na ako naguguhit ng lapis. Mga stabilizer lang ginuguhitan ko ng lapis. Lock na naman. Yan, maraming maraming salamat nga uli mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel din. Yan. Dahil sa inyo mga idol, pati sa YouTube channel, na-monetize na rin tayo mga idol sa YouTube natin. Kaya walang katapos ang pasasalamat mga idol sa inyo. At siyempre mga idol sa ating mahal na Panginoon. Dahil awa ng Diyos mga idol eh, hindi tayo nahirapan sa YouTube. Dali lang kaagad mga idol. Na-monetize kaagad tayo. Yan. Nawa idol, ipagpalain tayo lahat mga idol.
Sa ating Facebook page mga idol. 300,000 mahigit na tayo mga idol. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Ito mga idol, kabit na natin. Pansin nyo mga idol, hindi pantay yan. Ito mga idol, pasok na natin, grasahan na natin. Ganyan na. Pailawan natin mga idol para makita nyo. Kailangan idol yung ating kabit dito. Kabisado din natin magkabit idol pag nagdaya tayo ng bushing. Ayan idol eh. Yakar na natin ha. Ayan mga idol, kabit na natin. Ayan. Mga idol, kabit na natin. Kung mapansin nyo mga idol, mahaba ang bushing natin dyan. Para ito mga idol, pag nakita nyo ating finished product. Tanggalin muna natin idol yung washer dahil hindi baka ano yung thread. Mamaya balik ulit natin yan mga idol. Pag nakikita natin yung isa. Pwede sa barko mga idol, maubos gamit kalaglag. Ito naman isa idol, tanggalin natin para lagyan natin. Ubos na siya. Kaya pagka-diretsuhan mga idol, nakatipid pa yung may-ari. Maganda pa yung ating gawa. Dahil wala siyang dugtong. Isa mga idol ang ating yari at para makita nyo po. Ito na idol ang ating finished product. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, paki-subscribe naman po sa aking munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Hindi lang makita idol dito saan. Basta idol yan. Ganyan. Ayan, kailangan ito idol mahaba yung bushing natin. Ganun din sa kabila para hindi magbakal sa bakal. Ito nga pala mga idol ang ating pinalitan. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat mga idol. God bless you po. Yan, bye-bye.